Maayong buntag, mga kapamilya, Father Ernald po mula sa Jesuit Mission District ng Bukidnon. Saluhan niyo po muna ako tayo magkapet, pandasal. Alam niyo po, kahit po ang ating Panginoon, hindi po nakaligtas sa mga atake ng mga nega bashers. Dito po sa Ebanghelyo po natin ngayon, pagkatapos niyang palayasin ang isang demonyo na sumanib sa isang tao, imbis na purihin ng mga tao ang kabutihan ng Diyos na kanyang ipinamalas, aba, may mga nagduda pa at nagpasaring na baka kampon din siya ng demonyo. Bakit nga ba may mga taong hirap na hirap makita ang kabutihang ginagawa ng iba at pilit na ipinagigiitan ang kanilang pagka-negastar? Sa katunayan, mga kapamilya, baka kahit tayo mismo, no, nahuhulog sa ganitong uri ng kahinaan. Mabuting bantayan natin ang ating mga sarili. Ang dahilan ba ng ating pagka-nega ay dahil sa inggit? Dahil kaya may hindi tayo matanggap sa ating sariling kahinaan na pilit nating ipinupukol sa iba? O dahil kaya nasanay na lang tayong kumontra kahit wala namang saktong dahilan para kumontra? Kung ano pa man ang rason, mahalaga na malaman natin na sa tuwing naninira tayo ng ating kapwa, hindi lang sila ang naaapektuhan, kung hindi pati tayo. Nakalimutan nating makita ang presensya ng ating mabuting Panginoon sa isa't isa. Sa grasya ng Diyos, subukan po nating mamulat sa kabutihan ng isa't isa at hindi tumutok sa iniisip nating mga kahinaan nila. Ako po muli si Father Ernald na nagpapaalalang, be positive, for every morning is a blessing.